Sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa pagtalakay sa salita ng ating Diyos. Ngunit kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, welcome po mga kapatid sa ating devotional Bible study, Day eleven na po tayo. At yung teksto ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa unang Korinto tres, labing-sais hanggang labing-siyete. Ang sabi, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Now, ang ating topic ngayon mga kapatid na tatalakayin, paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya. Now, sa tekstong ating pag-aaralan mga kapatid, yung templong tinutukoy ko ay ang iglesia or ang church, ang mga mananampalataya na itinayo sa pundasyon ni Jesus. Tingnan po natin mga kapatid yung context nito. Ayon po dito sa verse eight and nine sa chapter three, ang nagtatanim at ang nagdidilig ay parihong manggagawa lamang, at bawat isa'y tatanggap ng gantimpala ayon sa kanyang pagsisikap. So ibig sabihin mga kapatid, mayroong tagapangaral na siyang mangangalaga, magtanim, magpakain sa church. At sinasabi sa verse nine, kami kapwa manggagawa ng Diyos at kayo ang kanyang bukirin. Kayo rin ay gusali ng Diyos. Maliwanag po mga kapatid na yung bukirin at yung gusali ay tumutukoy po sa church or sa believers. At yung church na ito mga kapatid ay pinananahanan po ng Holy Spirit ayon po sa verse sixteen and seventeen. Basahin po natin. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos? Take note po, ang sabi, kayo. Kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu. And verse seventeen, paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya. Ito naman, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. So, mga kapatid, kung pansinin natin yung templo ng Holy Spirit, yung ating katawan. Meaning, yung katawan o mga katawang may Kristo, may Panginoon, may tagapagligtas, ay tinatawag na temple or church. At tandaan po mga kapatid na may tagapagwasak.
May kalaban ng templo. At ito po ang dapat nating paghandaan at bantayan. Baka magtanong kayo, paano natin malalaman na winawasak na ang tunay na templo ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong pamamaraan na ating aalamin. Ang una po, sa pamamagitan ng mga false teacher. So, ibig sabihin mga kapatid, yung false teacher ang lalason sa paniniwala ng mga believers. Magtuturo sila, mang-aakit, manunuligsa, mamimilit, makikipagtalo, magkukos po yan ng division, kampi-kampi at pagkakabahabahagi. Meaning, winawasak na, sinisira po ang iglesia. Kaya po mga kapatid, ang bawat pastor o leader at members ay maging aware at mapagmatyag sa sitwasyon kung maaari nga ay dapat iwasan. Ang sabi kasi sa Roma labing-sais, labing-siyete hanggang labing-walo, mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo. Mag-ingat kayo sa mga pasimuno ng mga pagkakampi-kampi at sanhi ng pagtalikod dahil sa pagsalungat nila sa mga aral na tinanggap ninyo. Iwasan ninyo sila. And verse eighteen, ang mga taong gayon ay hindi naglilingkod para kay Kristo na Panginoon natin, kundi para sa pansariling hangarin. Inililigaw nila ang mga may mahinang pag-iisip sa pamamagitan ng kaakit-akit at matatamis na pangungusap. Kaya mapapansin po natin mga kapatid, yung false teacher ang siyang naging tagapagwasak ng iglesia. Now, paano po natin malalaman na winawasak na ang tunay na templo ng Diyos? Sa pamamagitan ng mga false teacher yan. And number two, sa pamamagitan ng mga masasamang gawa ng unbelievers. Anong ibig pong sabihin mga kapatid? Now, tandaan natin na yung katawan ng lahat ay pwede pong pamahayan ng Holy Spirit kung susuko at sumampalataya lamang po sa ating Panginoong Hesus. Ngunit, kapag pilit na umiwas, pilit na lumayo, hindi po interesado sa Diyos, bagkus ay pilit na namumuhay sa kasamaan, sayang po mga kapatid yung katawan na pwede sanang maging templo ng Holy Spirit. Ang problema, winawasak, sinisira, inaabuso sa bisyo, sa droga, sa pagbibinta ng aliw, sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Sayang, maging templo pa sana ng Holy Spirit kaso sinira ang katawan. Kaya maliwanag po dito sa unang Korinto sais, nuwebe, diyes at talon tayo sa labing-walo. Ang sabi, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili.
Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, verse ten, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa, o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. So pag sinabing walang bahagi sa kaharian ng Diyos, nandoon yun sa impyerno. Talon tayo sa verse nineteen. Ang sabi, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong katawan. Kaya po mga kapatid, mayroong warning, mayroong paalala si Apostol Pablo sa mga taga-Korinto na tayo po ay templo na ng Holy Spirit. At yung mga nagwawasak po ng ating katawan ay sila po yung mga namumuhay sa hindi magandang pamumuhay. Kaya nilinaw na hindi na tayo katulad nila, kundi tayo po ay nasa Panginoong Diyos na, mga followers na ng ating Panginoon. So si Lord po mga kapatid yung gumawa ng katawan at sana gagamitin ito sa pagpupuri sa Diyos. Ngunit maraming nagpaloko, marami pong nagpakasangkapan sa kasalanan, kaya iba na po yung naninirahan sa katawan. Ito po ay anay ng kasalanan. Kaya paano po natin malalaman na winawasak na ang tunay na templo ng Diyos? Sa pamamagitan ng mga masasamang gawa ng unbelievers na sana magiging templo din sila ng Diyos. Kaso ay patuloy sa paggawa ng kasamaan. At pangatlo po, sa pamamagitan ng pagtorture o pagpatay. Yan. Itong sitwasyong ito mga kapatid, maliwanag na may mga anak ng Diyos. Ibig sabihin, Kristiyano or church na tapat po na naglilingkod sa Diyos. Di ba? Ngunit, ang anak ng Diyos, ang templo o ang iglesia mayroong kaaway. Mayroon pong ginawang hindi maganda sa mga anak ng Diyos. Kaya malinaw na maituturing pa rin natin itong pagwasak sa templo ng Diyos. Example, sa Bible mga kapatid, may mababasa po tayong si James, si John, si Esteban, at maging si Jesus ay pinatay. At sa history ng mga apostol, ay pinatay rin sila mga kapatid kung titingnan natin ang history nila. Marami din po tayo mga nababalita ang mga pastors at, at saka mga missionaries na hindi na nakauwing buhay. Kahit sa last days mga kapatid, marami po mapupugutan dahil sa pagpapatotoo kay Jesus. Malinaw mga kapatid na winasak ang templo ng Diyos. Pinatay ang templo ng Diyos. So ano po ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga nagtangkang wasakin ang templo ng Diyos o ng Holy Spirit? Muli, basahin po natin ang unang Korinto tres disisiete. Paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Kung naalala po ninyo noon mga kapatid, nang winasak ng Babylonia yung literal temple at naalipin po yung uh, Israel ng seventy years. After po mga kapatid ng captivity, may pangako po ang Diyos sa Israel na parurusahan niya ang Babylonia na nagwasak ng templo at hindi na makakabangon pa. Basahin po natin sa Jeremias twenty-five dose. Ang sabi, pagkaraan ng pitumpung taon, paparusahan ko naman ang hari ng Babylonia at ang kanyang mga mamamayan dahil sa kanilang kasamaan. Ibabagsak ko ang bansang iyon at hindi na makakabangon kailanman. Kaya mga kapatid, makikita natin, mapapansin natin na sa huli, yung nagwasak ng templo at maging sa bayang Israel, makikita po natin, mapapansin natin na mayroon ding parusa ang Diyos. At yun nga ay ang Babylonia, ang hari ng Babylonia at ang mga mamamayan, pinarusahan ng Diyos. At ang sabi, ibabagsak ko ang bansang iyon at hindi na makakabangon kailanman. Sa bagong tipan mga kapatid, maliwanag din na parurusahan ang magwasak sa spiritual temple. Para po sa aking iiwanang konklusyon mga kapatid, tayo po ang templo ng Holy Spirit, ang ating katawan. At tinatawag din tayong church. Bilang isang church or iglesia at katawan ni Kristo, paano natin parangalan, paglingkuran at sambahin ang ating Panginoong Diyos? Nilinaw po dito sa unang Korinto sais, nineteen hanggang twenty, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong katawan. Verse twenty, sapagkat binili niya kayo sa isang halaga. Ito po, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Kaya itong katawan natin bilang church, bilang templo ng ating Panginoon, wala po tayong ibang gagawin kundi ialay natin, gamitin natin ang ating katawan para mabigyang papuri, pasasalamat, parangal ang ating Diyos. Para po sa ating review, parurusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya.
Paano natin malalaman na winawasak na ang tunay na templo ng Diyos? Una, sa pamamagitan po ng mga false teacher. Pangalawa, sa pamamagitan ng mga masasamang gawa ng unbelievers. At pangatlo, sa pamamagitan ng pagtorture o pagpatay. Kaya dapat tayong maging aware, magbantay, manalangin, at laging tapat sa ating Panginoon upang hindi po tayo masira, hindi tayo mawasak, kundi patuloy na maging matatag sa paglilingkod sa ating Panginoon. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking susunod na video. Salamat po. God bless everyone.